Sa pagkagising ng mga Pilipino sa maling pamamalakad ng mga Espanyol, sila ay nagtatag ng kataas-taasan, kagalang-galang na Katipunan ng mga Anak ng Bayan o ang KKK.
Noong 7 ng Hulyo 1892, pagkatapos mabuwag ang La Liga Filipina at ipinatapon si Rizal sa Dapitan, itinatag sa pangunguna ni Andres Bonifacio ang Kataas-taasan, Kagalang-galang na Katipunan ng mga Anak ng Bayan, KKK ng mga ANB, ang Katipunan. Kasama sina Teodoro Plata, Ladislao Diwa, Valentin Diaz at Jose Dizon. Itinatag nila ito sa bahay ni Deodata Arellano sa No. 72 Calle Azcarraga sa Tondo, Maynila. Layunin nitong samahan na magkaisa ang bayan upang palayain ang Pilipinas mula sa Espanya sa pamamagitan ng himagsikan. Malinaw sa kilusan na hindi na sapat ang paghingi ng reporma sa Espanya dahil hindi naman ito nakinig sa mga hinaing ng mga Pilipino.
Sa mga problemang hinarap ng mga Pilipino, pinakamalubha ang kawalan ng hustisya at ang kalupitan ng Guardia Civil, ang pagkait sa kalayaang maghayag at magtipon, ang limitadong edukasyon ng mga Pilipino at ang pagpapabaya ng gobyernong Espanyol sa komersyo at industriya. Mula 1892 hanggang 1896, lumaki ang kasapian ng Katipunan mula sa iba't ibang antas ng lipunan at bahagi ng Pilipinas. Sumiklab ang himagsikan laban sa Espanya noong 1896 at parang isang apoy ang kumalat sa iba't ibang panig ng kapuluan. Ang Katipunan ang sinasabing pinakaunang paghihimagsik laban sa isang mananakop na bansa sa Asya. Bilang isang kilusan, ang Katipunan ay mayroong dakilang layuning nagsisilbing gabay sa lahat ng mga kasapi. Ang mga layuning ito ay binuo ng tatlong tema: pampolitika, sibika, at moral. Sa layuning pampolitika, hinangad ng Katipunan na palayain ang Pilipinas mula sa mga Espanyol. Isasagawa ito sa pamamagitan ng armadong himagsikan tungo sa pagbuo ng isang bansang malaya.
Sa layuning sibika, nilayon ng Katipunan na maipalaganap ang katarungang panlipunan sa pamamagitan ng pagtatanggol sa mga naaapi at pagpaparusa sa mga nang-aapi. Bahagi rin ng layuning ito ang pagtulong sa kapwa upang hindi masanay ang kapatiran na umasa sa iba. Ang layuning moral ng Katipunan ay nakasentro sa kabutihang asal, pagpapatibay ng kalooban at wastong pag-uugali ng bawat miyembro. Batid ng Katipunan na mahalaga ang malinis na kalooban sa ikatatagumpay ng mga adhikain ng samahan.
Si Deodato Arellano ang unang pangulo ng Katipunan. Nailuklok siya sa posisyon noong 1892. Noong Pebrero 1893 ay pinalitan siya ni Roman Basa bilang pinuno ng Kapatiran. Noong 1895 naman, muling nagkaroon ng pagpapalit ng liderato kung saan si Andres Bonifacio ang naging pangulo. Ang tawag kay Bonifacio ay Supremo. Namuno si Bonifacio sa maraming labanan kontra sa puwersang Espanyol. Ang kanya ring mga sulatin ay naghubog sa diwa at kaisipan ng himagsikan. Isinabuhay niya ang mga aral ng Katipunan na kanya ring sinikap pagyamanin. Sa ilalim ng kanyang liderato, nagpatuloy ang paglakas ng kilusan hanggang sa tuluyan itong naghimagsik sa pamahalaang kolonyal noong 1896.